Doon na ako sa labas matutulog. Ayoko! Ang baho! Babe, tulog ka na naman. Babe, matapos ka na maligo, oh.
Ano ba yun?
Alam mo na yun. Oo naman. Pag naligo ko, alam mo na yun.
Ano ba yun?
Oh. Dati-dati nung magjowa pa lang tayo, ang bango-bango mo. Ngayon, halos ayaw mo na maligo. Kakatampo ka.
Kaya ka naman eh. Nakatamad ka maligo eh. Lamig-lamig eh.
Oh, isang linggo ka na hindi naliligo, oh. Hmm? May amoy ka na. May singit ka, may ano ka. Pag ganyan ka.
Hmm?
Pag nag-ano tayo, di ka naliligo.
May nga nga dyan.
Kaya hindi ako ginaganahan sa'yo eh. Dat-dati, nung magjowa pa lang tayo. Ang forma-forma mo, ang bango-bango mo. Tapos lagi kang bagong gupit ngayon. Losyang ka na. Oh Babe,
Yun.
kailan ka ba maliligo? Ako, maya-maya naliligo ako. Tapos ko,
Eh, tatamad nga ako maligo eh.
ba't kita tamad maligo?
Lamig-lamig yung tubig eh.
Ang bihira naman ang tao na to.
Bukas na maligo. Eh, lamig nga ako.
Tapos, ano ka, aano ka sa akin, tapos hindi ka naliligo, baho-baho mo. Hindi naman, hindi naman, hindi naman pwede yung ganun. Ako lang yung mabango. Oh.
Di ba importante yan? Maligo o hindi.
Buti pa ano, magjowa pa lang tayo eh. Gumagamit ka lang pabango ngayon. Ni Rexona, hindi ka naman gumamit, hindi ka, hindi ka na gumagamit ngayon. Ayaw mo gumamit ng Rexona, ayaw mo gumamit ng pabango.
Eh, tanggapin mo na lang kung anong amoy ko. Naman.
Kahit mag-tooth, kahit mag-toothbrush, ayaw mo na rin gumamit ng toothpaste. Ito talaga itong tao na to.
Kung ingay-ingay mo eh, natutulog ako eh.
Nakakawalang gana naman itong tao na to. Lagi lang nakahiga, lagi lang tulog. Ayaw na maligo. Oh. Yung brief mo, hindi mo na rin napapalitan. Baho-baho na yan.
Oh no!
Kwarto natin para ng ano.
Ingay-ingay, mamarinig ka na magbayad ano.
Maligo ka naman!
Eh, bukas na.
Bukas na. Lagi naman guys, sabi mo, bukas na eh. Hindi naman naliligo eh. Ang kwarto natin, no? Muy ano na, matanda. Ano? Maliligo ka ba hindi?
Eh. Aray!
Ano ba?
Eh! Eh!
Ano, tulog na lang tayo.
Baho talaga, ayoko matulog dito. Doon na ako sa labas matutulog. Ayoko! Ang baho! Ayoko! Maligo ka muna bago ko tatabi sa'yo. Baho mo!
Arte mo? Arte mo naman.